Ngayong gabi, pag-uusapan natin ang tungkol sa Pag-ibig Calamity Loan. Maganda ba talaga kumuha ng Pag-ibig Calamity Loan? Eh, kakatapos mo lang kumuha or mangutang ng Pag-ibig Multipurpose Loan or Short-Term Loan. Para sa akin guys ha, maganda naman talaga mangutang or mag-avail ng Pag-ibig Calamity Loan, lalo na kung kailangan mo. Number one, kung kailangan mo. Number two, na pinakamaganda, kung sa time na mangungutang ka ng Pag-ibig Calamity Loan, dapat wala kang existing na multipurpose loan. Kasi maganda din na i-avail mo yung Pag-ibig Calamity Loan na makukuha mo siya ng buo. Kasi parang ang sakit sa banks kapag halimbawa mag-avail ka ng Pag-ibig Calamity Loan, pero konti lang yung amount na mapuproceed sa'yo. Siyempre kung halimbawa ikaw naman ay affected talaga ng bagyong Egay, Dodong, or ng Falcon, and then wala ka naman talagang pera, wala kang ipon, wala kang naitabi na pera para sa emergency. Ang problema kasi kapag hindi mo buo na nakuha yung Pag-ibig Calamity Loan mo, ay hindi mo rin ito mai-enjoy. Parang sasabihin mo sa sarili mo, ay sana hindi na lang ako nangutang, ito lang pala yung makukuha ko, parang, parang hindi naman to masyadong makatulong sa pangangailangan namin. Ganon. Siguro pwede pambiling bigas isang kilo, ganon. Sa reality lang tayo. Well, at least kahit papano isang kilong bigas ay nakatulong naman, di ba? Para sa akin, okay lang din na kumuha ka ng Pag-ibig Calamity Loan dahil nga kailangan mo, pero kung may existing ka naman na Pag-ibig Multipurpose Loan or Short-Term Loan, mas maganda siguro kung meron ka ng mga loan remittance ng S T L or M P L mo. Kasi kung halimbawa, as in, kakautang mo lang ng short-term loan and then, then the following days or after one week mula nang na-approve at nakuha mo yung inutang mo sa multipurpose loan, nag-file ka na agad ng calamity loan. Tapos, yung amount na nakuha mo ay ganun lang kaliit. So, tatanong kayo ngayon, bakit ganun? 'Di ba? Ako, maisasuggest ko sa inyo, kung hindi kayo sigurado sa loanable amount na makukuha ninyo sa Pag-ibig Calamity Loan, lalo na at kaluloan mo lang, mas maganda na magtanong ka muna sa Pag-ibig Fund. Kasi po, wala namang bayad ang magtanong sa Pag-ibig Fund. Pwede po ba akong magpa-check kung magkano ang pwede kong mautang sa calamity loan? Para kung baga, alam mo yung loan amount na makukuha mo, na mapuproceed sa'yo, mapag-isipan mo kung kukunin ko ba talaga to, eh napakaliit lang pala. Kasi alam nyo, yung loan na makukuha ninyo, halimbawa lang na maliit, mas malaki pa yung babayaran ninyo kaysa pera na nagamit ninyo. Dahil tandaan ninyo guys, utang yan, may interest. Matik, may interest yan. Tama? Ayun lang, maging aware lang kayo and then alamin nyo muna sa Pag-ibig Fund office kung magkano yung amount na makukuha nyo para hindi kayo manghinayang at the end of the day na nakuha nyo na yung loanable amount and then ganito lang kaliit.
Oh my goodness! Baka mapaganon kayo. Ito ang comment ng ating viewer. Ayan, nag-loan daw siya ng multi-purpose loan or ng short-term loan, and then the following day, nag-apply siya ng Pag-ibig Calamity Loan. Magkano ang nakuha niya? one hundred twenty-three pesos. So, possible ba daw yun na ganun ang makukuha? The answer is yes. Lalo na sa case niyo po, nakaka-loan mo lang ng short-term loan, tapos wala ka pang loan remittance na pumapasok sa bago mong utang. In short, maganda lang talaga kumuha ng Pag-ibig Calamity Loan kapag halimbawa kung may existing loan ka, meron kang mga remittance na para kahit papano naman ay hindi naman maliit masyado ang makuha mo. So yung one hundred twenty-three po, to be honest, masyadong maliit. Parang kung ako ang nasa katayuan mo, sana hindi na lang ako nag-loan. Ito lang pala ang makukuha ko. Kaya i-remind ko kayo ulit sa mga nagbabalak na mangutang ng Pag-ibig Calamity Loan. Mas maganda po, magtanong po muna kayo sa Pag-ibig Fund kung magkano po ang possible na magiging loanable amount mo ng calamity. Lalo na kung meron kang existing na multi-purpose loan. Tama? So, alamin niyo muna bago kayo gumora. Another suggestion ko pa sa inyo is maganda din siguro na huwag lang tayo umasa sa mauutang natin sa Pag-ibig. Mas maganda din siguro na kahit papano may mga trabaho tayo, ay magtabi-tabi tayo kahit papano ng konti-konti. Para pagdating naman ng araw, lalo na kung kailangan na kailangan mo talaga siya, katulad niyan, yung mga hindi natin inaasahan, yung mga bagyo na yan, hindi naman natin masasabi yan kung kailan mangyayari at darating. So at least kahit papano, meron kang madudukot in times na, na nasa ganyang sitwasyon ka, di ba? Magtabi-tabi tayo ng kahit maliit na amount kasi pagdating naman ng araw ay dadami din naman yan. Magiging malaki naman yung amount na yan pag naipon mo. Basta, wag mo lang talaga galawin. So, dyan sa nag-comment po, possible po talaga. Pero, ma'am, gusto ko lang sabihin sa inyo, yung one hundred twenty-three pesos na na-loan mo sa Pag-ibig Fund, hindi lang po yan ang babayaran mo. Kasi po, syempre, katulad ng na-mention ko kanina, utang yan, may interest. Okay? So, ayaw ko lang kasi kayo guys na masaktan. Kaya binibigyan ko kayo ng mga suggestion, ng mga reminder, at kaunting advice. So, again, it's me, Liziel. Kita-kits tayo sa ating next vlog. Sana more discussion pa tayo. At maraming salamat po sa lahat ng inyong mga comment. Thank you and God bless.